Ay lo guys, so karon guys, naa na meron sa layong dapit guys no. Murag naa na sa katuban guys. Ya naa ah. mi sto nga as katuban guys kay no maubra mig tower diri guys. Ana guys oh. Mao ni mo tower guys para sa linya pa uh, output sa power sa solar guys. Muna ni ubrahan mo tower. Bali mo gihatod na mo nga mananap guys no. Money guys. Money mo guys mo ni mo bangag dire guys ug mo buhat og kanang haligi bitaw guys dako kay mananapa guys mo tong say tawag ani ninyo guys Masan tawag na mo ani guys bulldozer ay okay, guys so na, gikan pay tawon ni guys dabaw okay guys The okay makina guys Lagian kayo mga lawak-lawak sulit guys. Ha. Ah, tako ug makina. Ah. guys Fun. Argisuna. Tako kaying sapata guys. Napo ito low guys. Munis live bantay guys. Yeah, ha. Miyahi kay mapanway guys. Ingit log. <laughs> kalig Kalig Kaligtas ruyis lang guys. sila <laughs> sila do mente iya hai